So sa video ito ay pag-usapan natin kung paano mag-change lane or lumipat ng linya. Ano yung mga kailangan nating tandaan bago tayo mag-change lane para hindi tayo makatama o maaksidente. So bago ang lahat, ano nga ba yung change lane? So ang Tagalog po ng change lane ay paglipat ng linya. So ano nga po ba yung tinatawag na linya dito sa kalsada? So basically dito sa National Road or sa mga highway, dito po tayo makakita ng maraming set ng linya. Kung makikita nyo po, may partition sa gitna at may tatlong hati yung kalsada. So ito pong ginagalaw natin ngayon ay tinatawag na isang linya. So kapag nag-change lane po tayo, lumipat po tayo sa kabila, yun na po yung tinatawag na change lane. So kumbaga, ito isang linya, yung sunod na guhit, lumagpas ka sa kabilang guhit, pangalawang linya, then pangatlong linya. So yun po yung tinatawag na mga linya dito sa kalsada. So kaya naman pag tinawag na magpapalit ka ng linya is parang lilipat ka ng linya mo, lilipat ka ng line mo, ganun. At kada linya po is kailangan po nating magstay ng maayos sa linya na yan at wag po tayong gigitna sa pinaka-partition or pinaka-guhit ng kalsada. Mga linya po kasi sa kalsada, tinatawag naman po yan na road markings. May iba't ibang klase po tayo ng mga road markings, pero sa mga susunod na video ko na po i-explain sa inyo yung mga difference nun. Pero ngayon, focus muna po tayo sa change lane. So ngayon, alam na po natin yung linya. Ito, isang linya. Pag lumipat po tayo, ayan. Ito po yung tinatawag na change lane. Lumipat po tayo ng linya. Tapos lipat pa po ulit tayo. Ayan, change lane. So sa pag-change lane, hindi po yan basta-basta ginagawa or pine-perform. Kumbaga, meron tayong mga kailangang tandaan bago tayo lumipat ng linya sa kalsada. So bago yan, ano nga ba yung dahilan kung bakit nag-change lane tayo? Patulad ng ginagawa ko is para makaiwas sa mabagal na daloy ng trapiko. Tapos minsan para mag-overtake. At lastly, para syempre hahanap tayo ng maluwag na spot kung saan tayo dadaan. Syempre motorcycle to, maliit lang kaha nito, kahit saan nasisiksik po ito. So madalas ginagawa po natin change lane kapag nag-overtake. Kapag multiple lanes na po kasi yan, hindi na overtake yung tinatawag. Parang change lane, change lane na po yan. Basta lumipat ka ng linya, change lane po yung tawag doon.
So ginagamit din yung change lane kapag gigilid na po tayo sa kalsada or pupunta sa center line para lumiko sa kabilang kalsada.
So ano nga ba yung mga dapat nating tandaan bago po tayo mag-change lane? Una po sa lahat, alamin po natin kung pwede pong mag-change lane. So paano po natin malalaman na pwede?
Yung mga line markings po na yan, nag-i-indicate po kung pwede po tayong lumipat ng linya, mag-overtake, mag-U-turn at marami pa pong iba. So basically, yung mga broken line na to, broken line, ibig sabihin putol-putol na linya. Kapag ganito po yung road marking sa kalsada, pwede po tayong lumipat ng linya. So ibig sabihin po, legal po na lumipat po tayo ng linya. Pero kapag mga solid yellow line or solid white line na tuloy-tuloy, yun po yung mga linya na bawal lumipat ng lane po. Kumbaga yun, basically delikado siya or hindi advisable na lumipat ng linya. So kapag ganon, talagang stay ka lang sa linya mo. Hintayin mong mag-broken lines katulad po nito. Ayan, ito pala. Itong part na to, kung makikita nyo, solid white line na po yan. Ibig sabihin, hindi na po tayo pwedeng magpalipat-lipat ng linya. Also, dito sa gitna, mas hindi pwede dyan kasi solid double yellow line dyan. So, bawal talagang umovertake or lumipat ng linya. So, yun po yung una nating titingnan kapag magche-change lane po tayo. So, dito sa part na to, broken lines ulit siya, broken white lines. Pero kapag nalaman natin na pwede nang mag-change lane gamit yung linya, hindi po tayo agad mag-change lane. So ano pa po yung mga dapat nating malaman bago tayo lumipat ng linya? Ang next step po natin is dapat wala pong sasakyan sa likod. Siyempre kung mag-change lane ka, involved dyan yung mga dumadaan na sasakyan katulad niya na nasa gilid natin na continuous or tuloy-tuloy yung daloy ng mga sasakyan. Unang-una, para malaman po natin na walang sasakyan sa likod, tumingin po tayo sa side mirror po natin. At dapat yung mga side mirror po natin is nakatapat talaga sa likod dyan at maayos na nakaposisyon. Kumbaga naka-angle siya na makikita natin ng maayos yung likuran natin. So dapat ginagawa yan bago bumiyahe. Nakaayos po yung mga side mirror natin. Katulad nito, nakikita ko po yung mga dumadaan or yung mga nasa likuran po natin na part. So dito, basically yung mga nasa left lane, nakikita ko po siya yung nasa likuran. Makikita ko po kung malapit na sila, malayo pa, mabilis yung andar, mabagal yung andar. So ngayon, kapag nakita na po natin, halimbawa, na-check na po natin sa side mirror na medyo clear na po, ang next step po natin gagawin ay magsho-shoulder check po tayo. So ano po yung shoulder check na tinatawag? So bukod po sa pagtingin natin sa side mirror, kailangan po natin makita ng actual kung meron ba talagang sasakyan sa likod para yung mga blind spot na hindi po nakikita ng side mirror ay makita po natin. Dito kasi sa side mirror, hindi po 100% na makikita po natin yung sa likuran. Kaya naman po kailangan po natin mag shoulder check. So ano nga ba yung shoulder check? Titingin po tayo basically sa ating shoulder, parang titingin. Pero sa totoo lang, itatapat lang natin yung chin natin, yung baba natin sa shoulder.
At yung mata po natin ay titingin sa bandang likuran. Hindi po natin titingnan yung shoulder ha. Kumbaga tinawag lang siya na shoulder check kasi parang yung ulo natin tatapat sa balikat, ganon. Sample ng shoulder check is ganito. Kumbaga masisipat naman ng mata natin eh kung merong sasakyan sa gilid. Kumbaga parang pang double check na lang natin na wala talagang sasakyan na nasa likod. So kapag napag shoulder check na po tayo, pihitin po natin yung signal light natin kung saan tayo papunta. Halimbawa, pa left tayo. Tapos, kapag na-assure na natin lahat na clear, pwede na po tayo mag-change lane, katulad niyan. So, yun, safe tayong napag-perform ng change lane, wala tayong matatamaan at hindi tayo ma-aksidente. All the time na mag-change lane po tayo at gagawin po natin yung paglipat ng linya, kailangan po natin ulitin yung ginawa natin kanina. Tignan natin yung linya kung pwede bang mag-change lane. First step yan. At halimbawa ngayon, broken line, tas makikita natin, solid white line na po yan. Ayan, makikita nyo. Ibig sabihin, hindi po tayo pwedeng mag-perform ng change lane at mag-stay muna tayo sa lane po natin. So ngayon, broken line na po. So tingin sa side mirror, shoulder check, tapos magsisignal light po tayo. Pero ngayon, dahil may dumadaan sa likod, hindi po natin pe-perform yung change lane. Maghihintay po muna tayo. So pag ganito nakahinto, mas okay na tinitignan ko na lang yung likod. Kapag traffic na ganito, medyo safe tayo mag-change lane kasi kumbaga common sense na lang. Titignan natin kung may dumadaan talaga. Pero dito, halimbawa, ayan, solid white line na naman. Makikita natin, no, may mga part na solid white line, may part na broken line. Kailangan mapagmasid tayo. Alam natin kung kailan tayo magpe-perform ng change lane. Pero kadalasan di nasusunod yan ng mga kamote. Pero kung ikaw yung rider na alam mo yung batas trapiko, susundin mo talaga yan. So ulitin natin yung pag-change lane. Tingin sa side mirror, shoulder check. So tignan din natin yung bilis ng sasakyan. Kung medyo mabilis siya, baka maabutan naman tayo kapag nag-change lane. Halimbawa ito, medyo bumibilis yung sasakyan. Tignan natin kung kapag lumipat tayo, mabubunggo tayo. Pero kung medyo malayo naman, ayan, kung makikita nyo, mabagal naman siya. Pero malapit-lapit na. Tignan din natin kung matatamaan yung likod natin. Ayan, kasi may times na akala natin mabagal siya. Kasi may mga times na kapag tinignan natin sa side mirror, malayo pa, pero mabilis siya. Medyo delicate yun kasi baka maabutan ka. Meron naman mga times na malapit na siya, medyo malapit na, tapos sobrang bagal, yun, may chance pa tayo makapag-change lane. Pero kung sobrang lapit na talaga sa likod natin, wag na natin perform yung pag-change ng linya. Ito, ulitin lang po natin yung mga steps. Una, siguraduhin yung linya, broken lines, pwede tayong mag-change lane dyan. Pangalawa, tingnan natin sa likod or sa side mirror muna kung clear. Tapos, shoulder check para sa blind spot. Ngayon, kapag okay na, signal light. Ito, signal light, pwede na tayo dito. And also, yung muntik ko nang makalimutan is patayin po natin yung signal light natin pagkatapos natin mag-perform ng pag-change lane. Kasi merong iba na nabababad nila or nakakalimutang patayin yung signal light at nagkakaroon tuloy ng confusion sa mga ibang rider kung liliko ka ba or kung gigilid ka ba. So, mas okay na check po lagi natin yung ating mga signal light every time. Bawa, pag maluwag, wala naman tayong dapat ikabahala or kailangang mag-change lane. So, minsan ako nag-change lane lang naman ako kapag medyo mabagal yung nasa linya po natin at kailangan po natin siyang unahan. So, lagi po nating pine-perform yan yung pag-change lane na yan, katulad nito. Clear naman sa likod, lalo na sa mga multi-lanes na kalsada. Eto, bigla ang nag-change lane, no? Ayan, maging alisto rin tayo sa mga, syempre hindi lang tayo nag-change lane. Ang mga ibang sasakyan din nag-change lane. So kailangan observe din natin kung mag-change lane yung mga kasabayan natin sa kalsada. Importante din yan. Kung tayo man nakakapag-change lane at ino-observe nila tayo, kailangan tayo rin marunong mag-observe at alam natin kung kailan mag-change lane yung isang sasakyan. So paano naman kung kailangan mong pumunta sa pinakagilid, change lane tayo ah. Tapos change lane ka pa, so dalawang beses ka mag-change lane. So ulitin mo lang yung procedure. Ayan, tingin ka sa side mirror, shoulder check, signal light, lipat. So ganun din. Hindi pwedeng yung tuloy-tuloy ka mag-change lane hanggang sa pinakadulo. Halimbawa, tatlong lane yan, mag-change lane ka agad sa pinakadulo, medyo delikado po yun. Kasi kada linya may mga sasakyan po yan, iba't ibang set ng sasakyan. So kailangan ulit-ulitin mo lang yung ginagawa mo. Ulit-ulitin lang natin yung procedure. Halimbawa dito, ayan, diretso tayo. Gusto nating lumipat ng linya kasi itong harap natin medyo malapit na, tapos yung kabila medyo maluwag. So tingin sa side mirror, shoulder check, signal light, tapos lipat ng linya. So ganun lang para safe lagi tayo sa kalsada. Huwag po tayo yung basta-basta lilipat na lang ng linya nang hindi po natin pine-perform yung mga yan Dahil una, medyo delikado. Pangalawa, pwede tayong maaksidente at pwede nating madamay yung mga ibang motorista at sasakyan. Also, pinakahuli pala na advice ko sa inyo, kailangan natin i-perform yun ng mabilisan. Yung ginagawa ko kasi medyo mabagal pa yun eh, kasi sasabihin ko pa per step. Pero mabilisan lang yan guys. Halimbawa, eto, lipat tayo ng linya. Mabilis lang yan, lipat agad. Ganun lang kabilis, halos ilang segundo lang yung pagitan. Hindi yung matagal tayong tititig sa side mirror natin. Kasi dapat focus talaga tayo sa kalsada. Kumbaga, pipitikan lang natin yung side mirror, pitik side mirror, shoulder check, signal light. Mabilisan lang yan guys ha, hindi yung sobrang tagal. Kasi sa kalsada, maraming pwedeng mangyari. Pwedeng magkaroon na ng ano dyan, sasakyan dyan sa mabilis na panahon. Kaya naman yung pag-change lane, mabilisan lang po yan. Halimbawa ito, mabagal yung unahan natin ha, ulit-ulitin ko yung change lane. Side mirror, shoulder check, ayan. Mabilisan lang yan. Minsan sinasabay ko na yung signal light. So sa pag-change lane, isa sa pinakamahalaga yung pagsisignal light. Kasi yun yung magbibigay ng signal sa mga sasakyan natin sa likod na may gagawin tayo, na magle-left tayo, kakanan tayo, kakaliwa tayo, liliko tayo. So napaka-importante ng mga signal light. Kumbaga sila yung nagsasalita para sa atin. Hindi naman tayo sisigaw na, hoy, kakanan ako, kakaliwa ako ha, sandali lang. Hindi, yung signal light yung magsasalita para sa motor po natin. Mabilis lang yung mga pangyayari sa pag-change lane guys. Lalo na sa kalsada, sobrang daming nangyayari talaga. Kailangan mo maging alisto all the time. Dahil sa isang maling galaw lang, pwede kang maaksidente. Yan, kaya kailangan marunong ka dito. Change lane and shoulder check. Mabilisan lang yan. Kailangan yung mata, kamay, utak mo, sabay-sabay gumagalaw yan. Hindi pwedeng yung babagal-bagal ka. So dito meron sa likod. Hindi tayo pwede mag-change lane. Sa side mirror wala siya eh. Pero kapag shoulder check natin is merong sasakyan. Yun din yung importansya nun. May mga blind spot din yung sa mga side mirror natin. Hindi porke nakita natin sa side mirror na wala is wala na po talaga. Minsan, hindi mo alam nasa bandang unahan mo na pala yan. And change lane, shoulder check, wala. Mabilisan lang. Shoulder check, signal light, change lane. And mabilis yung jeep pero dahil malayo pa, kaya pang makapag-change lane. Pero kung malapit na yan, ayan, at medyo mabilis, delikado na mag-change lane. So ayan, kung makikita nyo, puro demo ng change lane pinapakita ko sa inyo para talagang magets nyo kung paano lumipat ng linya. So ayan, change lane tayo dito. Wala sa likod, wala sa, ayan, signal light, change lane. O diba, safe na safe. Hindi tayo basta-basta liliko lang.
Kagaya ng mga ibang motorista na yun, nabubusinahan sila. Minsan, nagko-cause pa ng aksidente. Ayan, marami. Ayan, tulad yan guys, oh, nakababad yung signal light niya. Wag na wag nyong gagawin yan kung hindi naman kayo lilipat ng linya. Kasi magkakaroon ng confusion yung mga ibang rider na lilipat. Kung lilipat ba or hindi. So, kailangan check nyo rin yung signal light nyo. Dapat napapatay po natin. Ayan oh, babad na babad na siya. O, change lane tayo. Change lane. Ayan, dito hindi na tayo pwede mag-change lane kapag solid white line. Usually sa mga stoplight ganyan. Pag malapit na sa stoplight, naka solid white line na po yan. So yun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang change lane. Bye bye!